Hi everyone, it's me again, Mrs. G. Today is another day and another mini vlog. Samahan niyo nga pala kaming maninda dahil Saturday na naman. Today is market day. Ang bilis lang talaga ng araw, no? Kailan lang yung nakalipas na Saturday. Ngayon Saturday na naman. Ang bilis talaga ng panahon ngayon. Linabas ko na nga lang din itong motor namin dahil napakatagal nga ni Mr. ko. Ewan ko kung anong ginagawa niya sa loob. Siguro namimiss ko na lang din kasi magmotor kasi kapag wala siya, ako lang yung nagmamarket mag-isa. Inagahan na nga lang talaga namin yung pag-alis namin dahil mamaya napakainit na. At dahil nandito na nga kami, nakarating na kami sa market, inuna naming binili ay yung mga hotdog at nuggets ng mga bata pang ulam nila sa umaga. Sumunod, bumili kami ng giniling dahil nga napakamahal ngayon ng baboy. Mas mainam pa sigurong manok na lang siguro yung bibilhin namin. Tapos, dumaan na lang kami dito sa may mga nagtitinda ng mga kakanin dahil ang dami ngang mapipilian dito. Saktong-sakto nga to, pag uwi namin, magkakape kami. Next na pinuntahan namin dahil nakita ko yung mangga at napakamura na ngayon dahil peak season na nga ng mangga dito at malapit na yung manggahan, bumili na nga rin kami. Next na pupuntahan pala namin dito sa may mga gulayan dahil ang daming taong namimili ng gulay, bumili nga ako ng mga kalabasa, mga sitaw at mga pechay. At bumili na rin ako ng alugbati na pangmunggo namin dahil paborito nga ng mga anak namin ang munggo. Hindi nawawala yan kapag bumibili kami pag Saturday. Next naman dito kami sa may bilihan ng mga pansit. Bumili ako ng mga miswa, mga pangpansit molo dahil nga ito lang yung mabilis na lutuin kapag in case na tinatamad tayo magluto. Next naman, sa gulayan pa rin tayo dahil mamimili ako ng pang chop suey ko dahil nga nag-request si Mr. na gusto raw niya mag-chop suey ngayong tanghalian. Kaya bumili na lang ako ng mga mushroom, carrots, cauliflower, tsaka yung Chinese pechay, tsaka yung Baguio beans. At ewan ko ba kung meron pang kulang sa pang chop suey na binili ko. And pauwi na nga kami ni Mr. dahil tapos na kami maninda. O diba, napakabilis lang. Kaya kung magma-market tayo, budget-budget lang. Kasi kung hindi tayo magbabudget, mauubos talaga yung pera natin sa pagmamarket. Char. Nandito na nga kami sa bahay dahil nga mabilisan lang talaga yung panininda namin dahil may mga ibang stocks pa naman kami. Ngayon, Pag-auwi ko ng bahay, syempre, nag-prepare na ako agad-agad ng mga gagawin kong vegetable salad at yung pang chopsuey ko para mamaya lulutuin ko na lang siya. Gusto ko kasi i-prepare ko na lang siya tapos mamaya wala na akong iintindihin kundi igigisa ko na lang siya. Total, ang chopsuey naman, half cook lang talaga yung luto niyan kaya mabilis lang siyang lutuin. Tara't samahan niyo muna ako mag-prepare at mag-cut ng mga lulutuin natin ngayon. Dahil patapos na yung pagka-cut natin, syempre lulutuin na natin siya. At eto na nga yung chopsuey natin.
At syempre, ang ating mango salad with lettuce and cucumber. O diba, napakasarap mga mami. Kung gusto nyo din i-try, gumawa na rin kayo. Anyway, hanggang dito na lang muna. Don't forget to like and share my video. Thank you for watching. Bye-bye!